Kamusta, mga kasisig? Ang kwento natin ngayon ay tungkol kay Ella, isang mayamang babae, ay nakaramdam ng pagkiskis ng tubo ng isang konduktor sa umbok niya sa likuran. Sa halip na magalit, nakiliti ito, at mula roon, hindi na siya mapakali. Sa bawat biyahe, siya at ang konduktor ay tila may sariling biyahe patungong langit. Kaya't halina't alamin natin ang kwento ng pagmamahalan ng dalawang magkaiba ang mundo. Nagsimula ang kwento sa isang paaralan na naghahanda para sa kanilang pagtatapos. Makikita ang ilang estudyante na abalang-abala sa pag-aayos para maging matagumpay ang okasyon. Habang sa backstage, nag-e-ensayo naman sila Ella at Errol ng bahay-bahayan. Habang nagpapainit sila ng mga makina, biglang dumating ang kasintahan ni Errol na si Jenna. Nang makita ni Jenna ang kanilang pagbabahay-bahayan, nagalit ito ng husto. Dahil doon, napunta sa alanganin si Errol at hindi alam kung paano hahatiin ang damdamin niya para kina Ella at Jenna. Nasaktan si Ella nang makita niyang mas pinili ni Errol si Jenna kaysa ipaglaban ang pagmamahalan nila. Sinubukan niyang pigilan si Errol, ngunit ng mga sandaling iyon ay nakaalis na ito. Nakita ito ng mga estudyante at napahiya si Ella sa harap ng lahat dahil dito. Sa ganon, nagtapos ang kabanata ng kanyang kabataan. Sa kasalukuyan, si Ella ay isa ng successful event planner at kasosyo ng kanyang kapatid na si Misha sa isang restaurant. Maganda ang buhay, maganda siya, pero may kulang, pagmamahal. Sinubukan niyang punan ang puwang na iyon sa piling ni Robert, isa sa mga staff niya. Inakit niya ito, naglaro sila ng apoy, ngunit sa dulo, wala siyang nadamang saya. Para bang ibang tao ang nagdikta ng galaw, hindi puso. Pagkatapos, ibinuhos niya ang lahat ng saloobin sa kanyang kapatid. Si Misha, na laging prangka, ay nagsabing, "Kung hindi ka masaya, baka mali ang tipo mo. Subukan mong hanapin kung sino talaga ang gusto mo." At dahil hindi rin siya mapalagay, gumamit si Ella ng mga laruan para aliwin ang sarili, bagay na nagpatagal ng kanyang tulog. Sa sobrang puyat kinabukasan, halos mahuli siya sa trabaho, at dahil walang mahanap na sasakyan, napilitan siyang sumakay ng bus. At noon nagsimulang magtagpo ang tadhana. Sa gitna ng siksikan, nakita niya ang konduktor, si Rocco. Nang aabutan siya ng tiket, napasubsob sila sa isa't isa dahil sa alon ng pasahero. Ramdam niya ang init ng hininga ni Rocco, pati ang amoy ng pawis at sabon na magkasamang bumubuo ng kakaibang halina. At sa halip na umatras, lalo siyang naakit. Nang abutan na siya ng tiket, hindi sinasadyang sumagi ang kanyang dibdib sa braso ni Rocco. Isang maliit na sandali, pero tila tumigil ang oras. Si Rocco, na halatang natigilan din, bahagyang ngumiti, isang ngiting parang nagsasabing, "Alam ko rin ang iniisip mo." Ngunit gaya ng laging kwento ng tadhana, tumigil ang bus bago pa sila makapagsimulang muli. Bumaba si Ella, pero dala niya ang init ng eksenang iyon hanggang sa bahay. Sa gabi, hindi niya mapigil ang maalala ang bawat segundo sa bus. At habang nag-iisa siya, hinayaan niyang ang alaala ni Rocco ang magpainit sa kanyang damdamin. Kinabukasan, napansin ni Misha ang kakaibang ngiti sa labi ng ate niya. "Sino yung nagpapasaya sa'yo ngayon?" Biro nito. Ngumiti si Ella. "Hindi ko alam kung ano to, pero iba siya." Ikinwento niya lahat mula sa bus hanggang sa hindi maipaliwanag na kilig.
Si Misha, syempre, ang ate na may sagot sa lahat, "Kung ganun, hanapin mo ulit. Malay mo, yun na pala ang love story mo." Kaya ngayong araw, muling sumakay si Ella ng bus, umaasang makikita niyang muli si Rocco. Pero malas, ibang konduktor ang naroon. Doon niya nalaman na umuwi raw si Rocco sa probinsya. At habang sinusundan natin si Ella sa lungsod, makikita naman natin si Rocco sa kanilang bahay, kasama ang kanyang anak na si Maya at ang ina ng bata, si Catherine. Magkasama sila, pero hindi kasal. Mahirap ang buhay, kaya madalas malamig si Catherine sa kanya. Kahit ganon, mahal na mahal ni Rocco ang anak niya. Sa tabi nila, may isa pang lalaki, si Sam, pinsan ni Rocco, na laging nandyan para tumulong. At mula rito, magsisimula ang kwento ng tatlong taong di alam kung alin ang mas mabigat, ang pagmamahal, ang pangarap, o ang pagkakulong sa nakaraan. Habang mahimbing na natutulog si Catherine, dahan-dahang lumapit si Rocco sa kanya. Tinangka niyang yakapin ito, pero hindi siya pinansin ni Catherine, tila ba pagod na sa lahat. Hindi siya sumuko, ginamit ni Rocco ang lambing ng kanyang mga kamay, mga dampi na marunong magpaalala ng pagnanasa. At doon, tuluyang bumigay ang katahimikan sa pagitan nila. Pagkatapos, habang si Catherine ay muling nakatulog, si Ella naman ay patuloy na sumasakay sa parehong bus araw-araw, umaasang muling makikita si Rocco. Hanggang sa isang araw, natupad din ang kanyang hiling. Nang makita niya si Rocco, hindi na siya nag-aksaya ng pagkakataon. Sa gitna ng masikip na bus, nagkatitigan sila, isang titig na alam mong may kasaysayan. Habang inabot ni Rocco ang tiket, idinikit ni Ella ang sarili sa kanya nang hindi sinasadya, isang biro ng tadhana na parehong alam nilang hindi aksidente. At bago pa makapagsalita, ang mga kamay ni Rocco ang unang kumilos, marahan, sigurado, at alam ang gusto. Sa loob ng ilang sandali, ang pagitan nilang dalawa ay naglaho, naiwan na lang ang init at hangin ng kanilang hininga. Pagkatapos ng biyahe, nagpunta si Rocco sa bus terminal at humingi ng advance na sahod sa amo niya, pero tinanggihan siya. Pag-uwi niya, nag-away sila ni Catherine. Ang mga salita nila ay parang apoy, puro pagod, puro tampo. Kaya kinabukasan, nagpasya siyang bumalik muna sa lungsod para magtrabaho. Doon, sa terminal kung saan nagtitipon ang mga driver at konduktor na naglalaro ng baraha, dumating si Ella. Nakasuot siya ng pulang bestida, simple pero matalim ang dating. Lahat ng mata ay napalingon, pero si Rocco lang ang gusto niyang makita. Lumapit siya at hinila si Rocco papunta sa pagitan ng dalawang bus. Doon sila nag-usap, nagbiro, nagtawanan, hanggang sa hindi na nila napigilan ang sarili. Nang marinig nila ang yabag ng iba, lumipat sila sa loob ng bus, kung saan ang gabi ay naging saksi sa kanilang matinding pagbibigayan. At doon, sa lilim ng mga upuan at ilaw ng poste, muling nagtagpo ang kanilang mga katawan, mas mainit, mas totoo. Kinabukasan, habang nagluluto ng almusal, ikinwento ni Ella kay Misha ang lahat. Masiglang masigla siya, parang muling nabuhay. Sabi ni Misha, "Kung ganyan ka kasaya, bakit hindi mo subukang seryosohin si Rocco?" Ngumiti si Ella, iyon din ang gusto niya. Kaya nang magkita silang muli sa isang restaurant, nagdesisyon si Rocco na sabihin ang totoo. Mayroon siyang kasintahan, si Catherine, at may anak silang 8 taong gulang. Natahimik si Ella, hindi niya akalaing ganon kabigat ang sitwasyon. Sabi ni Rocco, gusto na niyang tapusin ang lahat. Umalis siya, pero sinundan siya ni Ella hanggang sa isang tahimik na kanto.
Hinila niya ito, at muling nagtagpo ang kanilang mga labi, isang halik na puno ng pangungulila at galit sa sariling damdamin. Sa huli, muli silang nagsanib, parang dalawang taong ayaw na sanang magmahal, pero hindi makatanggi. Pagkaraan nito, lumipat si Rocco sa bahay ni Ella. Isang gabi, pag-uwi ni Ella mula sa trabaho, sinalubong siya ni Rocco ng chicken soup na siya mismo ang nagluto. Pinakain niya ito, marahan, at may ngiti sa labi. Pagkatapos ng hapunan, ginamit ni Rocco ang dilat halik para iparamdam kay Ella ang damdaming hindi kayang sabihin ng salita. Sa sumunod na araw, nag-long drive sila. Sa gitna ng biyahe, sinunggaban ni Ella ang kamay ni Rocco at hinila ito sa sarili niyang papainit na damdamin. Nang gabi ring iyon, pagbalik nila sa bahay, muling nagsanib ang kanilang katawan. Masaya si Ella, labis, regalo niya kay Rocco ang isang mamahaling relo, kasabay ng mga salitang, "Kung gusto mong manatili sa akin, huwag kang mag-alala sa pera. Ako na ang bahala." Ngunit si Rocco, umiling. "Hindi ko kailangan yun," sagot niya. At doon siya lalo nitong minahal. Makalipas ang ilang araw, muling kinausap ni Misha ang kapatid. Sabi niya, "Kung talagang gusto mo si Rocco, huwag mong pilitin. Gamitin mo ang puso mo. Dahan-dahanin mo, baka sa oras na hindi mo inaasahan, ikaw na pala ang tahanan niya." Kinagabihan, pumunta si Ella sa workshop ni Rocco. Abala ito sa pagkukumpuni, pawisan, at seryoso. Lumapit siya at mahina ang boses na sabi, "Alam mo, sa dami ng lalaking dumaan sa buhay ko, wala pa ring marunong manatili. Lahat sila, iniwan ako kahit binigay ko na ang lahat." At sa tahimik na gabing iyon, doon nagsimula ang totoo nilang kwento, hindi na sa apoy ng katawan, kundi sa sakit ng puso. Medyo naging emosyonal si Ella habang nagkukwento kay Rocco. Lumapit siya para damayan, at gaya ng dati, marahan niyang pinawi ang lungkot nito, ginamit niya ang lambing ng kanyang mga halik at haplos para patahimikin ang luha ni Ella. At gaya ng dati, si Ella ay napangiti sa dulo, parang sa kanya lang muling natagpuan ang pahinga. Pagkatapos noon, nagplano si Ella na magbakasyon sa ibang lungsod kasama si Rocco. Bago ito umalis, hinalikan niya ito ng matagal, isang halik na parang pangako, "Ako muna ngayon." Kinabukasan, pumunta si Rocco sa bahay ni Catherine para bisitahin ang anak nila, si Maya. Pagkarating niya, nagkasagutan silang muli. Galit si Catherine dahil hindi niya nabayaran ang tuition ni Maya, kaya si Sam, pinsan ni Rocco, ang tumulong. Tinuligsa siya ni Catherine, sinabing wala siyang kwenta, at hindi siya kailanman naging masaya sa piling nito, na parang lahat ng pagkakasama nila ay pawang obligasyon lang. Basag ang loob ni Rocco. Kaya naisip niyang lumabas muna kasama si Ella, para kahit sandali, makalimutan ang bigat ng buhay. Sa kabilang banda, naghihintay si Ella sa bus terminal, sabik na sabik sa biyahe nilang dalawa. Pero bago pa siya makarating, tumawag si Sam. Si Catherine, bigla siyang nawala ng malay. Walang pag-aalinlangan, bumalik si Rocco. Pagdating niya, nalaman niyang buntis si Catherine. Natigilan siya, hindi niya alam kung matutuwa ba o matatakot. Samantala, si Ella, habang hinahanap si Rocco sa garahe, narinig ang balita, magiging ama muli si Rocco. At sa sandaling iyon, muling nadurog ang puso niya. Naalala niya lahat ng sinabi ni Rocco noon, na wala ng pag-ibig sa pagitan nila ni Catherine. At ngayon, iniisip niyang malinaw na kasinungalingan iyon. Upang takasan ang sakit, niyaya ni Ella si Misha sa isang bar. Uminom sila, sumayaw, tumawa, pero ramdam ni Misha, pilit ang saya ng kapatid.
Habang nakaupo sila, may isang lalaki ang matagal nang nakatitig kay Ella. Lumapit ito, nakipagkilala, at kalaunan ay niyaya siyang umuwi sa bahay nito. At dahil lasing, sumama si Ella. Sa una, maayos ang lahat. Pero nang nagsimulang maghubad ang lalaki, nawala ang lahat ng kilig. Bigla itong naging bastos, maingay, parang batang nagmamadali. Sa inis, tumakbo palabas si Ella, pinili na lang ang tahimik na gabi kaysa sa maling yakap. Lumipas ang ilang araw, dumating si Rocco sa bahay ni Ella, bitbit ang pagsisisi. Humingi siya ng tawad dahil hindi siya nakarating noong araw ng kanilang lakad. Ngunit higit pa roon, sinabi niyang iiwan na niya si Catherine at gusto niyang manatili kay Ella habang buhay. Pero malamig si Ella, may duda sa puso niya. Paano ako maniniwala? Kung kaya mong iwan ang buntis mong asawa, anong garantiya na hindi mo rin ako iiwan? Tahimik lang si Rocco. Ibinaba niya sa mesa ang susi ng bahay ni Ella, ngumiti ng mapait, at umalis ng walang salita. Habang naglalakad siya palayo, bumalik ang alaala. Noong minsang umuwi siya ng walang abiso, nadatnan niyang si Catherine at si Sam magkasama. Hindi lang magkasama, magkalapit ng higit pa sa dapat. Nabigla si Rocco, at sa galit, muntik na niyang masuntok si Sam. Tumakbo si Sam palabas ng bahay, pero bago umalis, sinabi nitong siya ang tunay na nagmamalasakit kay Catherine at Maya. At bago pa makasagot si Rocco, umiyak si Catherine, sabay sabi, "Ang batang dinadala ko, kay Sam yon." Parang tinamaan ng bala si Rocco. At doon niya naintindihan, wala na talagang babalikan. Umalis siya, dala ang sakit, at tumira na lang sa garahe kung saan siya nagtatrabaho. Samantala, si Ella naman ay tahimik na bumagsak. Wala na siyang sigla, puro trabaho, puro overtime, para lang may ibang gawin kaysa mag-isip ng pangalang ayaw na niyang marinig, na Rocco. Nang mapansin ni Misha ang ganitong kalagayan ng ate niya, alam niyang may kailangang basagin bago tuluyang manlamig ang puso nito. Nang makita niya, sinabi niya kay Ella na subukan na lang nitong makipag-date sa ibang lalaki. Pero si Ella, nawalan na ng tiwala sa kahit sinong lalaki, mula pa noong high school hanggang ngayon, puro sakit lang ng puso ang ibinigay sa kanya. Lumipas ang 4 na buwan mula noon. Isang araw, muling nagkita sila ni Robert. Paglapit pa lang ni Robert, agad siyang humingi ng tawad kay Ella dahil alam niyang mali ang ginawa niya noon at matagal na niyang pinagsisisihan iyon. Nagkasama silang dalawa ng matagal, kaya't ginabi na si Ella at kailangan niyang pumunta sa bus stop para makauwi. Doon, nadatnan niyang naghihintay si Rocco. Matagal na pala siyang naghihintay doon araw-araw simula nang lumipat ng bahay si Ella. Ngayon, sinabi ni Rocco ang lahat, na niloko siya ng girlfriend niya, na may relasyon ito sa pinsan niya, at iniwan na niya ang lahat dahil kay Ella. Pero kahit marinig ni Ella ang lahat ng iyon, hindi pa rin niya ito kayang patawarin. Ang tingin niya, kung sinabi lang ni Rocco ang totoo noon pa, baka hindi siya nagdusa ng ganito sa loob ng 4 na buwan. Kaya't sinabi lang niya ang isang mahinahong goodbye, at tumalikod para umalis. Pero biglang may dumaan na bus. Pareho silang tumakbo, at sa gitna ng paghabol nila, nagkatinginan sila ulit. At doon, sa sandaling iyon, muling nagtagpo ang dalawang pusong nagkamali noon. Nagyakap sila, at sa pag-ibig nilang muling nabuo, doon nagtapos ang pelikula.